Noong twenty fourteen, sa isang tahimik na kanayunan ng Oregon, isang nakakagimbal na pangyayari ang natuklasan ng mga pulis sa farm ni Monica. Dahil nang hinalughog nila ang lugar, natagpuan nila ang isang piraso ng buto ng paa ng tao. Ngunit ang mas nakakagimbal pa rito, ang pirasong ito ay isa lamang sa ilang natirang bahagi ng katawan na kinain ng mga alagang baboy ni Monica. Kung interesado ka sa nakakatakot na kasong ito at kung nais mong malaman ang higit pa rito, ipagpatuloy mo lamang ang pakikinig sa aking kwento patungkol sa lihim ng farm ni Monica.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Susan Monica ay ipinanganak bilang isang lalaki, na ang tunay na pangalan ay Steven Buchanan. Siya ay isinilang noong nineteen forty-eight sa California. Noong panahon ng Vietnam War, siya ay naglingkod sa U S Navy. At nang matapos ang kanyang honorable discharge, nagsimulang mamuhay si Monica bilang isang babae at nagtrabaho bilang isang matagumpay na engineer. Noong nineteen ninety-one, bumili si Monica ng twenty acre farm sa rural town ng Weimer, Oregon. Sa kanyang nabiling ari-arian, nag-alaga siya ng mga hayop tulad ng mga baboy at manok. Maliban dito, nagpatakbo rin si Monica ng isang negosyo ng wrought iron fence at gate na tinawag niyang White Wing Construction. Sa paglipas ng mga taon, binuo ni Monica ang kanyang farm. Nagsimula siyang magtayo ng kamalig at nagplanong magtayo ng bahay. Upang magawa ang mga bagay na iyon, madalas na umuupa si Monica ng mga lokal na handyman sa pamamagitan ng pagtingin sa Craigslist ad. Noong twenty thirteen, kumuha si Monica ng work for hire na isang lalaki na nagngangalang Robert Haney para tumulong sa pagtatayo ng isang bahay sa kanyang farm. Sa panahon na yon, itinuring ni Robert ang kanyang nakuhang trabaho bilang isang pagkakataon upang tamasahin ang isang simpleng buhay sa kanayunan. Batay sa napagkasunduan nina Monica at Robert, tatanggap si Robert ng pera at magkakaroon siya ng isang trailer na matitirhan sa farm ni Monica habang nagtatrabaho ito. Sa loob ng halos anim na buwan, si Robert ay nagtrabaho ng maayos sa farm. Ngunit noong December twenty thirteen, nabahala ang kanyang pamilya nang hindi sila nakarinig ng anumang balita mula kay Robert sa loob ng mahigit na dalawang buwan.
Kaya naman ang anak ni Robert na si Jesse Haney ay nagpasyang bisitahin ang ama sa nasabing farm na kanyang pinagtatrabahuhan. At noong January one, twenty fourteen, nagmaneho siya mula sa kanilang lugar papunta sa farm ni Monica. Pagkarating, agad niyang kinausap si Monica upang tanungin ang patungkol sa kanyang ama. Ngunit tumugon si Monica na mula nang ito ay tumigil sa pagtatrabaho sa farm, hindi na niya umano nakita si Robert ng ilang buwan matapos ang pag-alis nito. Gayunpaman, hindi naniwala si Jesse sa sinabi ni Monica, lalo na't nakita niya ang mga gamit ni Robert tulad ng kanyang leather jacket at tools kasama ang kanyang aso na nasa property pa rin ni Monica. Kaya naman agad na pumunta si Jesse sa Jackson County Sheriff's Office para iulat ang pagkawala ng ama. Nang matanggap ang ulat, agad na nagmaneho ang mga pulis patungo sa ari-arian ni Monica upang tanungin siya tungkol sa pagkawala ni Robert. Pagkarating, kinausap nila kaagad si Monica. Ayon kay Monica, si Robert ay nanirahan at nagtrabaho sa kanyang farm sa loob ng anim na buwan. Ngunit makalipas ng mga ilang buwan na yon, nagsimula umanong uminom ng alak si Robert, na kung saan napapadalas na niya itong gawin hanggang sa kumikilos o gumagawa na ito ng mali. Patuloy niya sa salaysay, kalaunan nagpasya umano si Robert na umalis muna sa kanyang farm at hiniling sa kanya na alagaan pansamantala ang aso nito. Matapos ang salaysay, umalis ang mga pulis at ang anak ni Jesse sa farm ni Monica. Gayunpaman, naniniwala ang mga ito na nagsisinungaling si Monica. Kaya naman ang pulisya ay nagsiyasat pa ng ibang impormasyon upang matukoy ang dahilan ng pagkawala ni Robert. Nalaman ng mga pulis na mayroong Trail Electronics Benefit Transfer Card o E B T card si Robert. At huling ginamit ito noong December twenty thirteen sa isang Walmart sa Grants Pass, Oregon, mga dalawampung minutong biyahe mula sa property ni Monica. Batay sa footage, makikitang ginamit ni Monica ang E B T card ni Robert sa araw mismo ng pagkawala nito. Kaya naman ang kanilang pagdududa ay nagkaroon ng linaw na maaaring may foul play na nangyari sa pagkawala ni Robert. Dahil dito, hindi nag-aksaya ng oras ang pulisya, kaya nakakuha sila ng search warrant para masiyasat ang farm ni Monica. Sa pagsisiyasat, inilarawan ng mga opisyal ang kanilang nakita sa loob ng farm bilang isang nakakatakot at nakakadiring lugar. Dahil makikita sa farm ang mga tambak ng basura, nabubulok na pagkain at industrial waste. Maliban dito, isang bagay ang kanilang natuklasan na talagang nakakagambala. Ito ay isang paa ng tao na natagpuan sa isang catchment pond, kung saan malinaw na ito ay hindi isang buto ng hayop kundi isa talagang binti ng tao. Dahil ang putol ng buto ay mula sa mid-femur hanggang sa mga daliri ng paa. Kaya dahil sa mga nakita, dinala ng mga pulis si Monica sa istasyon para tanungin.
Sa istasyon, ipinakita nila kay Monica ang isang paa ng tao na natagpuan sa kanyang ari-arian. Sa mga oras na yon, nagsimula nang magsalaysay si Monica ng kakaiba at nakakagambalang kwento. Sinabi niya na isang araw natagpuan na lamang niya si Robert na nakahiga sa sahig at kinakain na ito ng kanyang mga baboy. Na kung saan na mga panahon na yon, hindi na niya mapigilan ang kanyang mga baboy na kainin si Robert, kaya dahil sa awa sa kanyang tauhan, kinuha nito ang kanyang baril at binaril ito upang hindi na mahirapan pa. Dagdag pa sa kanyang mismong salaysay na akin ang itinagalog. Ginagawa ko iyon para sa aking mga hayop. At ito ang unang pagkakataon na ginawa ko ito para sa isang tao. At alam kong mali ito. Ngunit kung isa sa mga baboy ko ang nahihirapan doon, gagawin ko rin ito sa parehong ginawa ko sa tao. Pagkatapos, ayon kay Monica, iniwan niya ang katawan ni Robert sa kulungan ng baboy hanggang sa mabusog ang mga ito. Matapos ang ilang araw, isinilid niya sa isang trash bag ang ilang mga bahagi ng katawan na hindi naubos. At isa umanong mabangis na hayop naman ang kumain sa natirang bahagi ni Robert. Dagdag pa sa pahayag ni Monica na hindi umano niya sinabi sa mga otoridad ang insidente dahil natatakot siyang patayin ang kanyang mga baboy. Matapos ang kanyang salaysay, tinanong pa siya ng mga pulis na maliban sa buto ng taong nakita, ano pa ang maaaring matuklasan nila sa farm nito. Sa pagkakataon na yun, makikita sa mukha ni Monica ang pagkabahala at pagkalungkot. Sinabi niya na may makikita pa silang mas malala pa sa kanilang unang natuklasan. Pagkatapos, iginuhit ni Monica ang mapa ng kanyang farm at sa gitna nito, naglagay siya ng isang X at sinabi niya ang mga katagang, "Diyan lang, doon mo mahanap si Steve." Si Steve ay si Stephen Delicino, isang handyman na nagtrabaho sa ari-arian ni Monica isang taon bago si Robert. Sinabi ni Monica na noong twenty twelve, dalawa sa kanyang mga baril ang nawawala. Nang hinanap niya ito, natagpuan niya ang mga ito sa mga gamit ni Stephen. Kaya dahil doon, kinumpronta niya si Stephen patungkol doon. Hanggang sa nauwi ito sa isang wrestling match. Pagkatapos, binaril niya si Stephen ng isang beses hanggang sa ito ay bumagsak at muli niya itong binaril sa ulo. Matapos niyang mapatay si Stephen, pinakain niya ang katawan nito sa kanyang mga baboy. At ang mga natira ay ibinaon naman niya sa lupa. Bago matapos ang panayam, tinanong pa nila si Monica ng isang tanong. Ito ay kung may iba pang bangkay sa loob ng kanyang property. Tumugon naman si Monica na isang nakakagigil na sagot. Ayon sa kanya, kung sasabihin pa niya ang patungkol sa labing pitong tao, paniguradong gugugulin niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa bilangguan. Dahil sa mga pag-amin ni Monica noong January fourteen, twenty fourteen, siya ay inaresto at sinampahan ng tigdalawang bilang ng kasong murder, first-degree abuse of corpse, at isang bilang ng identity theft.
Samantala, ang kanyang mga alagang baboy naman ay ginamitan ng euthanasia o isang akto ng pagpatay sa hayop sa pamamagitan ng pagturok ng gamot. At pagkatapos, nagpatuloy ang mga pulis sa pagsisiyasat ng farm ni Monica. Kaya naman nakatuklas sila ng mahigit isang daan pang mga butas. Maliban doon, natagpuan rin nila ang mga labi ni Robert, Stephen at maraming personal na gamit, kabilang ang isang malaking tumpok ng sapatos, ngunit walang ibang mga katawan. Gayunpaman, naniniwala sila na maaaring hindi lamang sina Robert at Stephen ang mga biktima ni Monica. Noong April twenty fifteen, nagpadala si Monica ng isang birthday card na may lagda na The Sweetest Murderer in Jackson County. Sa korte noong April twenty-one, twenty fifteen, makaraan ng isang oras na deliberasyon, si Susan Monica ay napatunayang nagkasala sa mga kasong nasasangkutan niya. Kaya siya ay sinentensyahan ng hindi bababa sa labing limang taon na pagkakakulong sa bilangguan na walang posibilidad na makakuha ng parol. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Kleina Capino from Bahrain, Zan Baguio from Dubai, U A E, Tagum Kalsa and Grafilo family, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, Geraldine from Quezon City, at Marquez Marvi from Romania. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Susan Monica. Ako po si G, maraming salamat.